Hi guys! Good day guys! So ayan na nga guys, may bumili nga sa atin ng San Mig, napakaraming San Mig. At ayan naman ang ating baby Jurie, napakakulit naman talaga ng ating baby Jurie na yan. At umiiyak-iyak pa nga siya, gusto lumabas. Ayan, gusto niya dumaan dyan sa may tindahan kasi nga abot niya yung akyatan dyan, di ba? O ayan, dahil pinagsabihan ko siya, hindi na siya umakyat. Ayan nga, ilagay na nga, ilalagay nga natin yan sa plastic. Kasi nga nagmamadali yung bumibili, hindi taga rito. Siyempre, meron tayong deposit kasi hindi natin sila kilala kung taga saan. sampung piso <laughs> isang bote, di ba, bongga? So, ayan na nga, nagmamadali na nga tayo, guys. Ayan, bumili rin sila ng baso kasi nga needs nila. So, dahil meron naman ako, binentahan ko na rin sila. So, ayan lang guys, ang ating pagmamadali ng Buhay Tindera. Thank you for watching. Thank you!